Hi, magandang araw po. Update lang po kayo sa aking uh, tanim na makopa. Napakasipag po niyang magbunga, no? Kaka-harvest ko lang po ng isang araw yung uh, mga hinog na bunga. Ngayon na uh, marami naman siyang uh, uh, bunga. Makikita niyo po, no? Uh, ang dami naman po yung uh, uh, hindi pa po hinog ito, ano? Hintay, maghihintay pa po ako ng ilang araw bago yan mapahinog, ano? Uh, ito po yung uh, mga maliliit na flower lang ng isang araw nung ina-harvest ko po yung uh, uh, mga hinog niyang bunga. Nakatanim lang po yan sa uh, malaking uh, paso. Ito pong ating uh, uh, tanim na ito na makopa na napakasipag magbunga. Yan, sa paso lang po siya nakatanim, pero makikita nyo po yung kanyang uh, uh, mga bunga, no? Yan po, dito, oh, ang daming pulpak po yung uh, uh, bunga niya rito. Oh. Ayan, ang ating uh, uh, tanim na makopa. Uh, bonsai lang po siya, pero uh, sipag po niyang uh, magbunga. Ating uh, tanim na makopa. Wala po kayong uh, enough space. Sa Metro Manila kayo nakatira. Sa mga paso po, pwede po kayong uh, magtanim ng mga fruit-bearing trees at mga uh, green leafy vegetables. Kita niyo po yung ating uh, uh, tanim na uh, makopa. Uh, napakarami pong uh, uh, bunga. <laughs> Kita niyo po yung mga bunga niya, ano? Uh, nagawa ko po ito, tiyak po ay magagawa rin po ninyo, ano? Ano pong uh, ma-achieve po ninyo kapag kayo nagtatanim ng inyong sariling uh, pagkain tulad po ng mga fruit-bearing trees, mga green leafy vegetables. Una po, makakatipid ka. Pangalawa, masustansyang pagsasaluhan ng buong pamilya. At pangatlo, makakatulong ka sa pagpreserba sa ating inang kalikasan. Ako po ay napaka-busy tao, pero nagagawa ko pong uh, uh, magtanim, ano, ng iba't ibang uh, gulay at prutas. Tiyak po, magagawa rin po ninyo kung nagawa ko po ito. Salamat po. Happy farming and God bless.